Hello mga tropa, welcome back to I Love Chef Yaku Blog. So for today's video, ituturo ko na sa inyo paano kumuha ng bahay sa Pag-ibig Foreclosed Properties. Kaya ito na mga tropa. Una, punta muna kayo sa Pag-ibig Acquired Asset mga tropa. Gagawa kayo dyan ng account mga tropa yan. Katulad niyan mga tropa. After nyan, gumawa kayo ng account. Yan, sundan nyo lang yung mga nakalagay dyan mga tropa. Fill upan nyo lang yan. Tapos may mga mag-OTP. Yan. Once na nakagawa na kayo ng Pag-ibig Buyer's ID, mag-login na kayo mga tropa. Yung nakuha nyo account mga tropa, yan. Ilagay nyo yung one-time PIN na isisend sa number nyo mga tropa para makapag-login na kayo. Hindi katulad dati na need pang maghulog ng mga bidding sa Pag-ibig Office mga tropa. Yan, kung nandyan ka na mga tropa, nakagawa ka na, pwede mo nang umpisahan mag-add to cart o tumingin ng mga bahay na gusto mo kung saang lugar mga tropa. Hindi ba madali lang mga tropa? Ayan o, para ka na lang nagsha-shopping mga tropa. Yan o, doon sa cart na yan mga tropa, pwede mo nang i-open kung saan yung gusto mong napiling lugar. Makikita mo dyan lahat ng information para sa mga gusto mong i-bid na mga bahay, mga foreclosed properties ng Pag-ibig mga tropa, ng mga lugar, kung magkano din yung kailangan nilang dapat sinasahod mo para makapag-bid ka. Lahat ng information mga tropa, makikita mo na dyan mga tropa. Ayan, so yan, kung nagustuhan mo tong video na to mga tropa, pasupport naman yung Chef Yaku, Jeffrey Condiman Orpinado sa Facebook, and Chef Yaku Vlog sa YouTube mga tropa. Sana nakatulong sa inyo si Chef Yaku mga tropa. Sobrang dali lang, lalo na naka sale pa yung Pag-ibig ngayon. Sabi nila 10% para pag ikaw ang napili mga tropa. Tapos 40% naman pag cash mga tropa. So iintayin mo lang yan pagkatapos mo mag-bid kung ikaw ang nanalo. Usually, yata kung hindi ko sure kung ikaw yung top 1 mga tropa. Ayan mga tropa. O, ayan yung sample. Panoorin mo lang tong video na to. Thank you mga tropa. Sana natulungan ko kayo. Yan. Ang inyong Chef Yaku. Yan. Through Pag-ibig Foreclosed Properties. Yung sa intro ko, yun yung nakuha namin sa Cavite mga tropa. Yun yung nakuha namin. Madaming gagawin pa, pero yun. Para sa pamilya natin mga tropa. Para sa future natin mga tropa. O, ayan o. Add to cart, add to cart na lang. Sobrang dali na mga tropa. Kaya ano pang iniintay mo? Gusto mo rin magkaroon ng sariling bahay at lupa. Ayan, mga 30 years to pay. Itry nyo na Pag-ibig Foreclosed Properties mga tropa. Ayan, nandyan na lahat mga tropa. Madaling madali lang yan mga tropa. I love it. Yan lang talaga. Itry nyo na din mga tropa katulad ng ginawa namin. I love it. Yan o. Diba? O, yan yung mga sample. O, diba? Para ka nag-ano lang, Shopee o Lazada mga tropa.
Oh, yan. Makikita mo na lahat ng information dyan, ng mga need. Yan, pwedeng i-add mo lang siya. Pwede ka na mag-start mag-bid, mga tropa, kung qualified ka, yung sinasahod mo, mga tropa. Oh, di ba sobrang dali lang, mga tropa? Yan, kaya ano pang hinintay mo? Pag-ibig Foreclosed Properties, itry nyo na habang sales pa. Ayun lang, mga tropa. I love it. Ha? Pasupport na lang ng Jeffrey Condiban Orpenado sa Facebook, Chef Yaku Vlog sa YouTube. Kung nagustuhan mo yung video na to ni Chef Yaku, mga tropa. Ha? And kung napanood mo tong video na to, sabihin mo kung saan nakaabot ang video na to para mabati naman kita. I love it. Bye!